Nagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Asamahan nyo nga po pala kami mga kap. Saan, lady?
Sa bagong lalagyanan ng kambingan. Tara, sama kayo.
Tara! So ayan mga kap, nandito nga tayo galing sa ating pinapagawang fish pan at manukan. So ililipat tayo sa paglilipatan ng kambingan. Ngayon nga, nag-uulan at masukal. Makikita nyo nga dito, kaliwa kanan, halos kahit na lady yung sukal nyon. Itong mga dinadaanan natin, pinadadaanan ko lang to sa grass cutter para kahit papaano eh medyo ginhawa ang ating daanan. So masaya kahit papaano ang mga puno, ang mga halaman kasi nga para sa kanila itong panahon na to ang piyesta. Kasi nga nung nakaraan, 'di ba, summer, nag El Nino, alam naman natin kung gaano kainit noon. At ito rin ang panahon na nakakain ng ating mga alagang kambing at saka mga manok ng mga damo. Nakaraan, halos ang pinapakain natin sa kanila puro dahon ng puno kasi wala na nga halos tumutubong mga damo nung summer or tag-init. So pupuntahan natin ngayon yung bagong pinapagawa natin ng kambingan at medyo crowded na sila dyan kasi nga pag nilagyan namin fish pan yun, may plano akong magtanim doon ng mga gulay na tinatawag kong hydroponic o aquaponic na vertical farming. Naka-vertical farming siya, natitry kong mag-aquaponic or hydroponic. Yan. So ito nga pala mga kap, ang sitwasyon ng ating sapa. So nag-uulan kaya malakas siya. Pwede tayong dumaan dito, lady, oh. Saan mo gusto dumaan? Pag doon malayo, pag dito nandito na yung banda yon. So may na-open tayong daan dito. Yun nga lang medyo madulas pa. Dito na lang tayo daan mga kap. Ano na si Ari.
Alam na alam nila ni Ari eh.
Kaya nga eh. Ayan kasi lagi kong kasama mga kap kapag rumoronda ako. Kaya kabisado na niya kapag kung saan ako lulugar, inuuna na niya yun. Ano siya, kumbaga parang nag-i-scout muna. Sabi niya, boss, una muna ako, check ko kung may ano, danger sa perimeter. So, babalik uli yun sa akin. Na okay, good. Kasi kapag may tao dun sa harapan, kinakawalan na kagad niya yun.
Nagkakay.
So yan, makikita nyo yung mga poste mga kap. Ito. So, nakaabang na yan. Yan, sabi nila, ang bigat daw. Makikita nyo dito mga kap, ang taba ng puno. Yan o. Ang puno to. Kupang siguro to mga kap. Yan, makikita nyo yung lapad ng ano. Tapos para siyang naghiwalay dito. Naging dalawa. Siguro kupang yan. Balik ulit tayo doon. Op, madulas, wait.
Umiiyak si Athena.
<coughs> May ibang aso namin na naiwan. Pinabuksan ko lang din to mga kap. Kasi nga masukal din to nung nakaraan. Isang aso namin dito na nakatambay. So dito mga kap, dito natin ililipat yung ating kambingan. Kita nyo nga sila doon. Gumagawa na. So itong perimeter na ito mga kap, ang lalagyan natin ng kambing. Pag ganyan, no. Pero sa tingin ko maliit pa to. Bali magkakaroon ng isa pang kulungan doon sa kabila. Para kung sakaling wala na sila makain dito, papakawala lang namin sila sa kabilang kulungan doon. So ito yung paggagawa namin. Ikaw lady, okay ba sa itong lugar na to?
Magandang maganda.
Kasing ganda mo.
<laughs>
<laughs> So ito mga kap. So ito yung ating gumagawa, si Tok, si Joe Maria ang humuhukay. At si Arnel, ayun, nag-aagimat na naman ang kanyang nganga. Subo! <laughs> Ayan. So magkakaroon pa to ng isang kulungan dyan sa kabila mga kap. Pero ngayon ito muna. So yan mga kap, na maraming salamat sa i-update ko na lang kayo sa magiging kalalabasan nito. So maraming salamat sa pagsama sa amin dito.
Pasensya na po at hindi kami nakakapag-shoutout at minsan kasi kadalasan po ang, hindi pala minsan, kadalasan ng vlog namin is biglaan, so hindi namin pinaplano. Kaya minsan yung mga listahan namin ng shoutout, eh nakakalimutan po namin, pasensya na po. Muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
At taos puso po nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video at like. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon sa punan niyong mapamilya, na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga gusto at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.